Good morning po. Paulit yung pangalawa yan na kasi nagkamali. Ayun, ako yun. <laughs> Good morning.
Mm.
Mayroon tayong mga pasahero ngayon. Pero mayroon silang mga request. May pakala, may broasted.
Bakala.
Ayun. Go. Sino siya mag-host ka na tayo?
Oh.
Oh, ikaw, oh, host. Oh.
Anong, bakit good morning? Sa Pinas.
Good, e- good, morning, good morning ba yun? Oh, good evening eh.
Oh, good evening. Hello everybody.
Ayan.
Nandito kami sa sakyan ni Kuya. At ito yung mga beauties and beauties na kasama namin.
Beauties and the best.
Oh. Oh. Kita yung oh, go.
Go ahead.
Ayan.
Abras. Shway, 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 shway. Aywa, kwes.
Thank you.
Good.
Shukran, Habibi.
Natakot kay Baby sa harap.
Ngayon, kami po ay papupunta sa aming accommodation.
Hmm, ito yung dambe-dambe.
Ayan.
Galing ang voice over ha.
Hindi ako mag-ano, hindi ako magaling. Iba, iba, iba kasi yung galing ko, hindi sa ganito.
Galingan mo. Ayun.
Ba yung ikaw na nakalipstick, Joy, ikaw na bahala sa lahat.
Oh, yun.
Iba kasi yung galing ko ba, hindi yung sa ganito.
Imagine mo, diyan ako mag-viral sa iyo eh.
<laughs>
Oo.
Di ba?
Mag-viral baga.
Ay, nako kuya.
P D M T V vlog ha? P D M Space T V.
Ah.
Buwan nyo para mapanood nyo.
Pagpatuloy mo na yan, Joy.
Hmm, ano kuya, para mai- mai-follow ka namin?
Oh.
Eh, sige.
Sa YouTube, YouTube. P D M.
Mm, tingnan mo siya.
Follow na follow. Ah, paabot na agad followers mo.
Punta ka sa YouTube, YouTube.
Ano yung YouTube kuya?
P D M Space T V.
Anong P D M?
P D M.
P D M.
P D M
Space, space mo muna, tapos T V.
P D M, ah?
Hello, welcome to our
P D M.
Oo. Sa Facebook,
vlog.
Wala akong internet dito.
ano po?
Na lang namin.
Sa Facebook, ganun din kuya.
Oh, meron din, meron din sa Facebook, sa page ko, P D M din.
P D M din. Oh, naka,
P D M T V?
Oh.
nakapalo yata ako sa iyo eh.
P D M T V, you, sa YouTube. Kasi
Mm.
Ayan, di ba yan ah?
yung YouTube.
Taj Al
Hindi, wala yan sa radyo.
Ano bang kukunin nyo na broasted? Yung doon?
Apo.
Oo, sa may shawarma.
Sa, yung ganun.
Oo, oo.
Oh, masarap yung broasted nila ngayon eh.
Doon din kasi daan papunta sa amin, kuya pa.
Oh.
Mm.
Oh.
Kaya okay lang, mag-stop tayo doon, tapos bili ng bigas, tapos doon na sa
Para mag-isang ano kami.
Oh.
accommodation. Malapit lang naman.
Ako naman eh, dito lang paikot-ikot eh, sa mula mami. Sa Riyadh, eh, sa Riyadh, sa Riyadh.
Dito, dito, dito ka rin kuya nakatira?
Oh, dito din ako nakatira.
Taga saan ka po sa atin?
Dati-dati, dati-dati, kapitbahay ko kayo pa, kaso lumipat ako dito eh. Ah, sa atin, ah, sa kuwan ako, sa Mindanao, North Cotabato.
Ah, okay. <gasps>
Kayo, kayo po.
Kami po, malayo sa Mindanao.
Saan?
North Luzon.
Sa North kami, tapos ito sa Central.
Pero mga Bisaya mo?
Hmm, ay siya. Ayan pala, kabisaya mo.
Ito po, si Ate Charissa Bisaya.
Oh, yung kayo, Tagalog?
Opo, Tagalog, Ilocana.
Igorot.
Ah, parehas naman doon kasi pag nandun tayo, Igor, ah, Igorot sa Baguio.
I'm Igorot. Mm.
Ayun. Pero ang gaganda pala ng taga Baguio, no?
Ayo. Ah, oo. Mm, mashallah.
Mashallah! Alhamdulillah.
<laughs> Buti na may nagsabi. Ngayon lang ako nakarinig.
Hindi talaga, Day. Ang gaganda pala ng taga Baguio. Oh.
Oh, taga
Ah,
Pakikilala ko sa...
Baguio, Igorot.
Day, sino pangalan mo, Day?
Aris.
Oh, pakilala ka, host kayo.
Oh my goodness. Sandali, iyan ko yung bangs ko. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nahiya pa siya sa lagay na yan, ha.
Oh.
Kakaya.
Ayan, baka nagugulat kayo, iba-iba yung taga-host ni P D M.
Paano?
Mm, mm, mm.
Ito, basta pasahero, nakasakay sa unahan, siyang host yan.
Kaya mo na yan, Joy.
Ah, ah, ganun pala. Ganun pala yung ano rules, di ko na ano, updated.
<laughs> Oh, yeah.
Ano
Patuloy mo yan.
Pagpatuloy mo.
Kasi Bisaya yung driver, dapat Bisaya din yung host.
Hindi, ang nanonood, Tagalog.
Oo, oh, kasi ka,
Wala tayong
Ah,
siyempre Tagalog tayo, gumagamit tayo.
magagawa dyan. Tagalog tayo. Taga Manila tayo, Joy.
Oh. Pero yung kanina na pasahero ko, puro Bisaya. Kaya nagbisaya, pinabayaan ko na lang.
mm, mm.
Mag-Ilocana ka, Joy.
Ano ba yung, ay, kukinana.
Oh. Ayun!
Ah, okay na na.
<laughs> Yun, yun, yun lang ang naintindihan ko.
I-mute mo yan.
Naiintindihan niya yun.
Naintindihan din yung mga Bisaya. Okay na, un.
Oh.
Ah, un. <laughs>
Ayan, saan, saan kayo nagtatrabaho rin?
Waitress po kami.
Waitress. Ah, yun kaya pala.
Ano pang waitress?
Kasi ang waitress kasi dapat pinipili yung magaganda, di ba? Kasi dati-dati po dito meron na, uh, hindi naman maganda.
Ah,
Meron din akong kuwan dito na uh, mga racket, may agency ako na kumukuha ko ng before mga tao.
nag-ano ka ba ng part-time, kuya?
Oo.
Oo, kunin mo kami.
Ay, ano niyo kami sa part-time? Ano yun?
Oh. Yung mga serving?
Kuya, baka naman may extra
Oo.
Oo.
part-time ka dyan.
Kasi
Nagsiserving kayo?
Need namin ng part-time.
minsan ilang araw kang walang trabaho ba?
Walang pasok.
Oo.
Oo.
Part-time lang na marangal, kuya, ha?
Kaso, oh,
Oo.
Kuya, yung part-time na marangal.
syempre.
Pero ang sideline.
Ang, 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 ang kuwan nun, tag, minsan two hundred, minsan one fifty.
Marangal, ha?
Depende sa kuwan eh.
Oo. Kahit na. Importante
Kaso wala kasi
Oh.
meron kasi kaysa naka, naka, nakahiga sa ano.
Tama, yan ang maganda.
magtiwala kasi mamaya.
Madiskarte kita mo ako pagkatapos ng trabaho, nandiyan ako na
Mamaya makatanggap ka na.
Mm, mm, kaya nga.
masada, di ba?
Mm.
Oh, at least nakaka-vlog din.
Sila Marlene nagbigay din na.
Mm.
Kaya lang na ba siya?
Kaya nung ano pa kami, halos walang trabaho tapos kailangan namin ng part-time
Part-time kami sila.
Hmm.
kaysa nakakahiga lang sa
Oh, siyempre, di, nandito na ka, nandito ka na sa Saudi, bakit hindi mo pa gawin?
At least kahit pa paano pag nag-part-time ka, paggastos mo na yun. So sahod mo, yun na yung
Why not?
Hindi naman naman, alam mo yun, hindi nila
pera mo, di ba? Ito na yung broasted, oh.
Kung kaya ng katawan, di ba?
Magpa, mag, ano muna si kuya, mag,
Ah.
saan siya mag-park.
mag-part.
Pwede naman dyan, nagpa-park naman sila.
Oo, diyan kuya sa may tapat, oh. Pwede dyan.
Mm.
Kasya naman siguro yan sa
May vitamin C kasi dyan, kuya, kaya ano.
Nako.
vitamin C. Vitamin C sa mata.
<laughs>
Alanganin kasi yung kuwan eh.
Yung broasted din nila dito, yung isang ano din, no, may price na.
Oo.
Di talaga, ma alam mo, naka, noon na hindi masarap ang bursa, pero yung ngayon na brus nila maganda.
Masarap.
Oo.
O may mga Pinoy na kumakain, oh.
Masarap. Yan, oh.
Marami kasing customer dyan.
Hindi makakalabas.
Ay, may meat section din pala doon.
Hmm.
Ay, ang galing.
Meron dito, lahat meron.
Ah, meron dyan baka. Pwede ba dito kuya mag-bike?
Yun ang hindi ko alam.
Hindi ko violation dito, ha.
Hindi, okay lang yan kasi ayun, oh, meron nga dito. Kasya naman sa dalawang sasakyan.
Pero,
Kaya lang di ko mabuksan dito, ah. Doon na lang.
Ah,
yun ang sabi ko.
One way na lang po.
Oh.
diyan.
Tara na.
One way ticket. Lala, bababa kayo lahat?
Meet beat, repeat.
Ano? Oo.
Baba kami kaya lahat.
Oh, baka kasi
Kailangan kasi namin ng mag-vitamin muna.
Hmm. Ayun.
<laughs> Vitamin ice.
Ang ibig sabihin, alam ko na yun eh.
Ano?
<laughs>
Sige po kuya, dyan lang po kayo.
Tingin-tingin.
Huwag po kayo aalis ha.
Tingin-tingin na. Hmm.
Uy,
Makakalabas ka dyan?
Oo.
Ito na.
ako lang ang hindi.
Ayun, bibili muna sila ng bros.
Ako.
And uh, bumili muna ng uh, bros yung uh, mga pasahero natin. At uh, yun, maghihintay muna tayo dito. Ayan yung mga kwan natin, nagpakalat sila. Oh. Ayan.
Bumili po kami ng ice cream. Piso lang po ito.
Ayan.
Piso, piso, piso.
Ah,
Para sa...
Pangpalamig.
sana abot ang piso mo.
Ayan.
At ako po ay nagbabalak na magpalimos dito kasi ang dami din nalilimos. Oo, yan.
Ako magbibigay ako.
O, si... Sabi ko nga, oh, ano ba yung sinasabi nila dito?
Hindi ko alam, mapi malo marami.
Yung mga sinasabi nila.
Ayun.
Yung nanghihingi ba ng mga babae?
Hindi ko alam sa, ah, matagal ko nito, pero hindi ko alam yung ano yung naglilimos ko.
Yung Arabic. Oo, kasi mga mga maano pa sila tapos namamalimos na sila, oo.
Malalakas. Oh, mga kunya kasi para bang yan yung sanay sila ba? Parang hindi sila na nahihiya na.
Na nahihiya.
Uh,
O tapos sabi ng isa, dapat daw ano, maganda naman siya, bakit hindi gamitin ang katawan?
kaya nga, yung doon, doon sa kalsada, nakita yung babae doon. Ang ganda-ganda, no, di ba?
Oo. Mm, tapos ano pa siya? Ito po, ano siya, piso lang po siya.
Oh, oh.
Ito, may nuts-nuts po siya.
Habang naghihintay tayo.
Ito po, mga biryani po yung nasa likod namin.
Mm. Ayan, mga biryani, mga kapsa.
Mm.
Ayan, si Dayo, kumakain si Dayo.
Kumakain si Day.
Si Day. Sa amin kasi Bisaya tayo.
Mm.
Ayan, anong tingin nyo sa kasama ko ngayon, oh? Oh, di ba?
Uy, Bisaya, halika dito, Bisaya.
Hayaan mo na kayo na muna lang.
Oh, di ba? Kami muna, no? Oh, yun.
Mm. Kain muna tayo kasi ang ano dito, ang ang init ba?
Oh.
Mainit pa ba, kuya? No, para silang mga gutom ba?
Alam mo, international movie yan, climber yan. Yan, shout out dyan sa, saan tayo?
Ito po yung ano,
Sa Baguio?
shout out po sa lahat ng mga Igorota.
Ayun, kita nyo ha, Igorota ha. Ako sa totoo, pagkaalam ko sa Igorota, mm-hmm.
Mm.
Pero ito, kita nyo, parang hindi Igorota eh.
Mm. Hindi, hindi. Sabi nila pag Igorota daw may mga kulot ang buhok po, kulot daw ang buhok, maitim po ang mga Igorota.
Oh.
Mm. Ang papangit po ng Igorota, ganun.
Pero hindi pala, no?
Ito po ang Igorota.
Ayun.
Ito po, kulot po ang buhok ko.
Ayun. Ayos ka dahil kaya magka-picture tayo.
Hmm?
Yan.
Pindutin mo. Diyan sa baba yan.
Ito?
Yan. Dapat. Yan ang thumbnail natin.
Mm.
Ayan. Ayan, tapos na kami. Eh, tapos na sila bumili ng ice cream.
Shout out pa rin sa ano, shout out sa mga taga ano. Shout out sa mga taga Cavite. Cavite po, kuya, Cavite.
Ayan, Cavite oh.
Shout out po sa mga taga Cavite. <laughs> Namalengke po kami.
Ayan, taga Cavite. Oh, yan. Oh, naka-on na yan.
Mm. Tara na kuya at mauwi na ng ano, makakain.
Dito. Sama tayo.
Straight lang kuya, straight.
Doon diretso po.
Wait lang po. Dire-diretso lang. Ano di ka?
Before, uh, twenty-five years ago, akin yung Tropica Restaurant dito sa Saudi Arabia na sikat. Kaso lang ngayon, lahat bawal eh. Pang Saudi talaga eh.
Kasi natuto na rin sila.
Oo.
Gusto nila lokal lang na business.
Oo.
Dapat po nagtayo ka, kita social lokal.
Diyan sa, diyan sa trabaho ko ngayon, kung hindi lang nila kaya, kung kaya nila yan, wala na ako matagal. Kaso, kahit ganun, kung may nagchichikang jawa chat, patakot ako kasi bawal talaga. Ang kinakailangan dito, yun,
Pa left side kuya.
Kuya, kuya, left side, kuya.
Doon po.
kinakailangan kasi ngayon, ang mga foreigner dito, wala na mga posisyon na ganyan.
Sa isang kanto lang. Oo.
Pang Saudi lahat. Kaso, mahirap din ako tanggalin. Kasi hindi nila kaya eh.
Mm. Tapos doon sa kanan. Pa right side.
Ayan.
Panoorin niyo yung kuwan ha, P D M T V, makikita niyo yung mga pasahero ko dyan na minsan matatawa kayo, minsan kuwan.
Yung mm.
Nakuha niyo? Baka hindi kayo makasubscribe.
Bakit?
Subscribe namin kayo.
Ah, ganun ba?
Nakasubscribe yata kasi ako sa Facebook mo.
Ah, ah.
Sa Facebook, sa YouTube.
Pero sa YouTube hindi pa. Hindi pa.
Oo, oo.
Tapos left side, la right pa rin.
Yan sa may no park.
Dito?
Dito sa may fuck you, fuck police. Yeah.
Dito lang yung bahay ko before eh.
Eh, dito rin. Malapit.
Oo, andyan sa kabila yata eh.
Maligaw ka ako. Dito sa kaliwa.
Ito ko lang.
Ang hirap kasi dito, kaya umalis ako dito.
Mm, dito lang.
Ito na lang kuya. Ayan yung
Yan yung service namin.
Ah, ito yung service nyo, Care Pro.
Oo, care pro, yeah.
Yan yung gate nyo.
Pro lang kuya, pro, walang care.
Yan ang gate nyo.
Bayad po, oh.
Oo.
Ito po kuya.
Akala ko Max Pro, company ko Max Pro.
Bayad po, oh. Thank you
Yung
Okay.
po.
itlog, yung
Kuya.
Maraming salamat din ha.
thank you din po kuya.
Ayan, paalam na yung mga ating mga
Bye-bye. See you next
Yung ano po, likod po,
vlogger.
time.
pabuka.
Ayan yung uh, ginagawa natin araw-araw. Ayan, shout out lahat ng sa lahat ng aking mga viewers. Shout out sa inyong lahat. At ito nga, anong oras na?
Hmm.
nine twenty-one ng gabi, nine twenty-one ng gabi. Pero kumakayod pa rin tayo para naman may magagawa, di ba? Habang nagpa-vlog ay may kinikita pa, di ba? Sipag lang. Pag nandito ka sa Saudi, kinakailangan konting sipag. At maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aming vlog ngayon. Bye-bye!